What's up, madlang people? Ako nga po pala si Ed Adrias, twenty-two years old, ang proud H M student of Laguna.
Anong proud Asian student? Anong...
H M student po. H M.
Ah, H M. Marinig ko Asian student.
H M. Ano ba yung H M?
Um, hospitality management po.
Oh, hospitality.
Da-
Anong school mo?
Uh, Laguna State Polytechnic University, Siniloan Campus po.
Mm-hmm. So, i-describe mo ang sarili mo kay Bibe. Ed, pogi ka ba?
Um, tama lang.
Tama lang. Maporma ka ba?
Um, sakto lang.
Sakto lang.
Tama lang,
Mabait ka ba?
Opo. Sobra.
Matalino ka ba?
Mm, fifty fifty tayo.
fifty fifty tayo.
Talented ka ba, Ed?
Yes po, talented po.
Ah,
Anong talent mo, Ed?
Um, uh, ano po, baseball player po ako sa campus namin. And then, um, landscape, uh, landscape designer po ako.
Ay, landscape designer.
And then, uh, nag-uukit din po ako.
Anong pick-up line mo para kay Bibe?
Bibe, sana katulad ka na lang ng mama ko.
Bakit?
Kasi nakakasigurado akong seryoso at tapat yung pagmamahal na ibibigay mo.
Oh. Okay. So, ito na yung pangalawa.
Searching number two, reveal.
Ay, wow!
Wow!
What's up, madlang people? Ako nga pala si Jim, twenty-five years old, ang hairstylist ng Cabuyao, Laguna.
Oh!
Bibe, tignan mo.
Laguna din, oh!
Grabe yung gano'n niya, oh. Tare, oh, parang may lumanding na lawin, no? <laughs> Nakaka-girlfriend ka na?
Opo, dalawa po yung ex.
Oh, parang ang lungkot ng pagka...
Oh, Opo, parang naalala niya kasi.
Ex.
Ano yung ginugupitan mo din sila?
Yung isa po naging ano, business partner ko po. Bago.
Oh. Describe mo yung sarili mo kay Bibe. Pogi ka ba, Jean?
Medyo.
Oh. Maporma ka ba?
Medyo.
Medyo. Matangkad ka ba?
Hindi.
Mabait ka?
Medyo.
So, anong pick-up line mo para kay Bibe?
Bibe, pag naging tayo, hindi na black yung buhok mo.
Bakit?
Ang boring kasi. Gusto kong kulayan yung buhok mo, pati na rin yung buhay mo.
Ah!
Ay, napangiti si Dudong
Oh, laki
Oh, isang araw ka, magising ka, kinukulayan ka buong katawan.
dun, ah.
Ginagano ka. Ay, ibang two percent.
Avatar.
Oo.
Ang laki na matitipid ni Bibi doon.
Ay, pero tumawa sa Bibe, ha, in fairness. Ah, eto na yung next.
Ito naman si Searching number three, reveal.
Yo, what's up, madlang people? I'm John Mateo Aclaracion, twenty, your raketerong gym buddy from Taguig City.
Ano racket mo?
Um, pageant po.
Ah, uh, pageant. I-describe mo yung sarili mo. Pogi ba si John?
Sakto lang.
Ah. Uh, Sa inyong tatlo, sino, pang ilan ka sa pinakapogi sa inyong tatlo?
Silipin mo muna. Silipin mo. Oh. <laughs> Sino lamang?
Pang ilan ka?
Siyempre, pangatlo. Mabait ako eh.
Okay. Maporma ka ba dyan?
Sakto lang po.
Sakto. Mabait ka ba?
As in po.
Magalang ka sa mga babae?
Super duper po.
Magalang ka sa mga magulang?
As in po.
Matalino ka ba?
Um, yata.
Yata daw. Cute.
Yata.
Okay, okay.
Cute.
Anong pick-up line mo para kay Bibe?
Bibe, alam mo, sana naging bintana ka lang sa eroplano.
Bakit?
Sa tuwing tumitingin kasi ako sa'yo, lulang-lula ako sa kagandahan mo.
Nalulula sa kagandahan.
Nalulula.
Kamusta, Dudong?
Kay John,
Okay ba silang tatlo?
Ayos naman po.
Deserve, may deserve ba si deserve ba ni Bibe ang mga yan?
Opo, tingin ko lang po mu- mukha silang mababait eh.
Okay. So, ayun, Bibe.